Sa eksklusibong panayam sa inarestong aktor na si Ricardo Cepeda, iginiit niyang inosente siya. Nanghihinayang din ang aktor sa mga nawala sa kanyang proyekto dahil sa pagkakakulong. Narito ang aking report.
Yung first two days, tulala ako eh. I, I, I couldn't, ano, I couldn't comprehend. Parang, kala ko panaginip lang or ano, bangungot na one of these days I'll wake up. Magigising ako at wala na.
Hindi makapaniwala sa nangyari sa kanya ang aktor na si Ricardo Cepeda matapos siyang makulong dahil sa kasong syndicated estafa.
Of course, kasi naka-plain clothes eh.
Sa eksklusibong panayam sa kanya ni Julius Babao, iginiit niyang inosente siya.
Parang it took me a while to realize totoo. Kasi yung isa, yung isa portraying him as Ricardo Cepeda.
Anya, takang-taka siya kung bakit sa labindalawang miyembro at opisyal ng networking company nilang S P V Top, siya lang ang inaresto.
Hindi yung character ko. Oo.
Diin ni Ricardo, endorser o brand ambassador lang naman siya ng kumpanya. Kaya naman, laking gulat na lang niya nang arestuhin siya sa isang ribbon-cutting event.
Akala ko skit.
Oo.
Nung may mga tumakbo sa akin.
Akala mo prank? Oo.
Parang prank na skit, skit lang, pang ano, promote lang, pang gimmick lang.
Oo. Oo.
Yung mga lumapit sa akin na, pulis kami, pulis kami. Parang it took me a while to realize totoo.
Nakakulong pa rin si Ricardo sa Q C P D dahil non-bailable ang kanyang kaso.
Spirit. Nagbagsak yung spirit ko talaga na.
Kaya naman, laking panghihinayang niya lalo na't marami siyang nakalinya at ongoing na trabaho tulad ng Batang Quiapo. Nananawagan siya sa kanyang mga naging kasamahan sa kumpanya na lumantad na at harapin ang kaso. Ang kanyang buong panayam panoorin sa Julius Babao Unplugged YouTube channel.
Yung, yung, yung,
Mga kapatid, ito po ang inyong K-Alaman Queen, Kalad Karen. Always remember na ang K-Alaman ay K-Yamanan. Kaya para sa latest showbiz news at dagdag impormasyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five. K? Okay.